Nag-rescue na ako dito sa gold lane mga doy, kaya nangayo naman in tawag tabang yung MM namin dito. Yung Roger naman talaga sana unahin ko dito, kaso nakapagkagi bunching technique man siya. Nabigyan pa in taon yung Ixia namin dito, kaya yung Roger binigyan ko rin unsa pamanday laing buhatin ta. Sinama ko na rin yung Angela, baka kasi sabihan ako tsamba yun.
Galing ang tsamba mo, malakas eh.
Nakita ko yung Karina dito kaya hinabol ko, kaso nandito din pala yung Roger. Agoy, may kasakitan man in taon, hindi man ako nakarating sa tanglad na yun. Palaga na kami dito sa turtle mga doy. Tapos yung Karina talaga inuna ko dito, siyempre Korean eh. Unsa pa may laing buhatin ta, di siyempre dapat yung na mauna para yung turtle sure ball, di ba? O tingnan mo, nakadalawa pa nga ako dito, di ba? Kamangtas, ginako kayo, di ba?
Galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Isama ko pa nga sana yung means nila dito, kaso nakapag-flicker man eh, pabayaan na lang yan. Hindi taon alam ng Karina, nas tanglad lang yung taon ako nagtatago. Muy kaluoy sa iya ha. Tapos pumalag pa talaga yung taon siya sa akin. Bakit doy? How many mature isog?
Will you please repeat it?
Tapos biglang dating na ng Roger dito, tapos yung Angela. Bakit gumugusto na talaga kayong dalawa? Ay siyempre pagbigyan natin yan kasi gumugusto nga, di ba? Hinabol ko yung Angela dito tapos pinalo ko. Hinabol ko rin yung Roger tapos in-execute ko. Kaso tinamaan din ako ng Tori pala. Dito, nalito yung taon talaga ako mga doy kung sino talaga yung papaluin ko dito. Kita nyo naman, sa dami kasi nila, hindi ko alam kung sino papaluin ko, kaya dumalaga na lang muna ako. Kaso pumalag pa yung taon yung aking kasama, kaya pinuntahan ko sana, kaso bigla na lang yung taon siyang nawala. Kaya dumalaga na naman ako. Ay naunsa naman yung taon ni.
Yung mapunta sa langit ha?
Grabe talagang maisugon tong Roger na to. Tingnan nyo naman mga doy.
Ano ba pakialam mo?
Kaya pinalagan ko na siya rito, kaso nandito din pala yung Argus, tapos sinaniba na yung Roger ah. Kaya tamang backyard na sad ko. Agoy doy, hinabol na naman yung alien namin yung taon dito. Pasayloan na lang yung taon ko doy, kaya wala na dyan ko ikatabang nimo.
Bakit ganyan na inaasal mo? Ano ba ang drama mo sa buhay?
Hinabol ko na sila dito mga doy kasi naubusan na yung taon akong katungod. Dili na ni pwede ngon ani na lang permi. O di ba kanina maisugon ka masyado. Sige, ngayon mo ipakita yung isog mo. Ay kaso nandito man si Argus. Tabang mo doy, di naman in taon ni sila mabiro in tawon. Kaya dumalagan na naman ako. Ay naunsa na gid ni. Buti na lang talaga kumapit pa yung piso ko mga doy. Tapos dito mga doy, ginaya yung tao nila yung diskarte ko. Dumalagan din sila dito mga doy. Ah, naunsa man po din taon mo ni oy. Wala man kayong mga originality ni, gaya-gaya naman kayo sa akin. Dapat ako lang gagawa niyan kasi top 1 global marathon in taon ako doy. Pag dumalagan kayo, siguraduhin nyo hindi kayo mahahabol. Nangopya na lang kayo, nagkakamali pa kayo. Ay naunsa naman yung taon mo ni. Yung Argos, oh, balin akong luuya dito kasi ako lang yung tao makakuha sa kanya.
Pag hindi kasi kaya mga doy, wag pilitin, baka dudugo yan. Pwede naman tayong dumalagan eh. Maraming salamat sa inyong oras at tinapos nyo pa. Ug wala pa ka nakapag-subscribe, ay nagulat intawon na sabihan pa kita.